Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman po dito po kay Ryzza Mae Dizon, <clears throat> kung saan hindi rin po siya nakaligtas dito po sa mga, alam niyo yung mga mapanggawa ng storya, ano? Kung saan binabansagan nga po ngayon, ano, ito pong si Ryzza Mae Dizon na pakawala ng isang Maine Mendoza sa Hong Kong para po subaybayan, para po bantayan ang isang Aldenrichards. Yan po ang ipinakakalat ngayon ng mga, sabihin na lang po nating mga bida-bida ngayon sa social media. Okay? <laughs> Kasi minsan talaga, ano, hindi na nag-iisip yung mga tao pagdating sa ganyang bagay, ano? Kumbaga, ang kanila pong sinasabi, lalo na po itong si Sedi De Leon. Ulitin ko lang, papangalanan ko na po siya, no? Ito pong si Sedi De Leon ang nagsasabi na sa kapalit lang daw po na bag, kapalit lang daw pong mamahaling bag, ano? Sinunod na raw po ni Ryzza Mae Dizon ang utos nitong si Maine Mendoza dito po sa Hong Kong. Ano raw bang meron sa Hong Kong? Okay, yan ho yung ating pag-uusapan. At syempre, hindi rin po mawawala ang isa pa sa sentro ng ating mga updates kung saan si Aldenrichards po, ano, ay kasama na po itong sila Joross Gamboa. Okay, at <laughs> ito, no, meron lang po akong nababasang ibang comments na nakakatawa na tinutukoy po ni Aldenrichards sa pagpapalit po niya, pagpapalipat po niya, no, personal niyang pagpapalipat ng kwarto. Ano nga kaya yun, ano? At sino nga kaya yung kinakailangan ni Aldenrichards na makasama sa kwarto? 'Di ba? Kasi hindi ho naniniwala yung mga fans na sila Joross Gamboa ang gusto niya makasama sa kwarto. Mayroon pa raw pong hidden agenda rito. At yan ang pag-uusapan natin. At narito nga po ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Ano, unahin po natin ang naging komento nitong si Mercedes Bueno. No? Itong si Miss Mercedes Bueno. Sabi niya rito, Mr. Pinas, yung nagpapatanggal ng face mask kay Maine, baka naman gusto lang niya na ma-assure kung si Maine talaga yon. Kasi yung <clears throat> sinasabing clone ni Maine, lagi yung naka-face mask para hindi mapaghalataan, ano, na hindi talaga siya ang tunay na Maine. Kaya di niya tatanggalin ang face mask niya, face mask na suot. Kaya ngayon, ang tunay na Maine ang minura niya. Kaya siguro nasagot ni Maine ng paano. <laughs> Di ba? Kasi nga, walang alam si Maine kung bakit. Aba, maganda, maganda yung theory niyo po ninyo. Maganda ho itong punto de vista ninyo, Miss Mercedes Bueno, no? Oo nga naman, ano? Paano nga naman, ano? Kung, syempre, di ba, madalas na, palagi nating naririnig ng naririnig, ano, itong sinasabi nila na may clone, di ba? May clone, kaya hindi yan si Maine, may clone, ganto ganyan. So, paano nga naman, ano, kung gusto lang makasiguro ng tao, no? Kaya nakukuha ko po yung punto ninyo. Maraming salamat po. At ang ikalawa naman natin komento mula naman kay Miss Lotus Key. Sabi niya rito, bakit kayong mga KathDen mahilig kayong mag-utos sa aming mga AlDub na mag-move on? Anong pakialam niyo sa amin? Kasi <clears throat> kaming AlDub fan, alam namin yung katotohanan. Doon kayo makipag-away sa Sanden. <laughs> Di ba? Huwag niyong idamay ang AlDub. Nananahimik kami. Lumalaban kami ng tahimik dahil alam namin ang katotohanan. Totoo yun. Okay? Kung may gusto silang pangaralan, ano, hindi tayo. Sila-sila na lang ang magsuntukan. Sila-sila na lang ang magsaksakan. Ano? Idadamay pa tayo. Ano? At mula naman kay Miss Corazon Salcedo, hello Mr. Pinas, sana sa KathDen, stop nyo na ang pangbubugaw kay Kat, kay Alden. Ano kasi nagmumukhang desperado tuloy si Kat, kaya need na may lalaki agad na may gusto sa kanya. Para lang ipakita kay Daniel na kahit iniwan siya, meron pa ring lalaki na nagkakagusto sa kanya. Kaya kabi-kabila ang promotional campaign kay Kat ng ABS-CBN na alam natin si Kat ang star nila tulad ni Marian sa GMA, 'di ba? Baka sa likod ng lahat tutol sa kalooban ni Kat sa pambubugaw sa kanya, tapos pag natapos na yung movie, ang chika na hiwalay na ang KathDen, ano, dahil alam ni Kat noon pa ang totoong reyna ni Alden, no, at kahit kailan na Kat will never be the love of Alden in real life. Totoo po yun. Ako naniniwala po ako dun sa sinasabi ninyo, Miss Corazon Salcedo, na malalaman natin to pagkatapos ng Hello Love Goodbye na to, yung sequel na lang to. Tingnan nyo, makikita nyo, laylo yan. <laughs> Di ba? Stop ang kanilang sarswela dyan, ano? Unless, gagawa pa sila ng isa pang movie. Yan. Talagang negosyo ang mangyayari. Mula naman kay Miss Adelia Day, ano, wala silang something. May pulang lupa. <laughs> Pulang lupa, ano? May pulang lupa sila ni Alden, pero may serye <clears throat> may serye o movie sina Xian at Sanya, no? Masanay na kayo. <clears throat> Kung sinong malakas at sikat, sasabit at sasabit ang mga hindi sikat, okay? Huwag magtaka. Si Sanya, kinikilig talaga yan kay Alden. Naglalaway hanggang ngayon. Let her be. Knowing Boy Abunda, masanay ka na. Di niya palalampasin kahit kaharap niya si Sanya at si Xian Lim. No, binanggit pa talaga si Alden kasi sikat. And I agree with you. Diba? Nakita niyo po ba yung mall tour na tong si Xian Lim? Napuno ang mall.
Napuno ang mall ng monoblock. <laughs> So, if we're gonna compare Xian Lim to Aldenrichards, naku, layo ho eh. Okay? If the people would hear the name of Aldenrichards, talagang wala nang pagdadalawang isip, pupuntahan at pupuntahan po nila. Pero si Xian Lim, di ba? Yun nga ho yung headline na talagang tawang-tawa ako nang nakita ko. <clears throat> Na ang sinabi nila, yung mall tour daw po nitong si Xian Lim ay pinagkaguluhan at punong-puno. No? Pagbasa ko, ano? Punong-puno. Kasi it does not complemented to the picture that I saw. Ano ba yung picture na nakita ko? Yung picture na <laughs> nakita ko nga eh, parang nilalangaw, ano? Si Xian Lim yung nandun. Tapos, puro monoblock nga. Okay, nang pagbasa ko nga ng article nila, it was released by the Bandera ata and Manila Times. I don't know. I forgot the publication company. Ang sabi ko nila doon, ano, eh, punong-puno nga raw po ang mall sa mall tour nitong si Xian Lim ng monoblock. Okay? So, syempre, no, they are trying to revive the career of Xian Lim, di ba? Tignan niyo naman, di ba? After a year na naghiwalay silang dalawa ni Kim Chiu, may interview pa about doon, di ba? Hindi, nasang era na tayo, 2024 na po, di ba? So, talagang yun ang ginagawa nila. So, Sanya, mas sikat kesa kay Xian Lim, yung sinasabi nilang ganun, ano? Kaya, ididikit muna sa Xian Lim doon, and then, tingnan niyo, baka nga mag-love triangle pa yan, Alden, Xian Lim, at saka Sanya. <laughs> Di ba? Ewan ko dyan kung paano mag-isip ang GMA creative sila. Ngayon, pag-usapan natin ang picture na yan. Ayan ang sentro ng ating mga updates, ano? Pasensya na kung saan tayo napunta, no? Si Ryzza Mae Dizon po, ang sinasabi po nila, no? Yung pinangalan ko po pinangalanan ko na po kanina, no? Ayoko na pong banggitin yung pangalan niya pa ulit dahil nabubwisit lang ako. Talagang inakusahan niya si Maine Mendoza na binigyan daw po ng mamahaling bag itong si Ryzza Mae Dizon para sundin ni Ryzza lahat ng ipag-uutos nitong si Maine Mendoza. Saan niyo <laughs> nakuha yung ganong impormasyon? Diba? Hindi ko alam kung sinong gumagawa ng mga ganitong istorya. Wala hong ganon. Okay, wala hong ganon. Ito lang ho yung totoong nangyari dyan. Ryzza Mae is in Hong Kong dahil nga po 19th birthday niya. Okay? So si Ryzza Mae na si Aling Maliit ay dalaga na po. Okay? At sa pagdadalaga nga po niya, ayan ang nareceive niyang bag mula kay Maine Mendoza. But it will never be considered na may binigay si Maine para sa kanyang favor na bantayan si Aldenrichards for what?
Hindi kailangan bantayan, ano, ang isang <laughs> aldenrichards na sa pamamagitan ng isang mainemendoza. Hindi ho yung ganun. Huwag ho kayo magpapaniwala sa mga ganyan. Naku, huwag po kayo mag-alala na i-report na ho namin ang account na yan. Okay? At ang ikalawa naman nating sentro na ating mga updates, yan, nakita nyo naman po sa picture, magkakasama na po si aldenrichards, si Joross Gamboa, okay, at yung iba pang team ng Hello, Love, Goodbye. Hindi, mali pala. Hello, Love Again? Yun ata yung title nila. I don't know kung ano naman yung title nila. Okay? Yun na po yun. So, nasa Hong Kong po sila. Kung di ako nagkakamali, after the Hong Kong, lilipad po sila ng pa-Canada. I'm not promoting their movie. Okay? Ang akin lang po, ano, itinatrace po natin kung nasaan ang isang aldenrichards. Okay? Nasaan ang isang aldenrichards na talaga nga namang nagpapalipat ng kwarto na medyo mas malaki. Okay? <laughs> Ba't kinakailangan mong mag-request ng medyo mas malaking kwarto kung alam mo na, ayoko muna magsalita, ayoko muna i-splak lahat, ano? Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.